Mari kita dalangin ko.
Hello guys! It's me, Lornix Sweden Vlog. Welcome to my YouTube channel, Lornix Sweden Vlog. So, today guys, ay ang video na ipapakita ko sa inyo ay tungkol sa bigas. Anong klaseng bigas na yan ay nakakatulong sa aking sikmura? I have almost seven months guys na ang aking sikmura. Sakit talaga na hindi ko alam kung paano ito malulutas. Grabe, as in. Kaya, ayan ay aking ipapakita sa inyo. But before that, shout out sa aking apat na important sa Key Power at saka sa mga admin, saka sa mga members. In Davin, eh, Renato Villarin, Mebs Kayagan, and Leron Episodo. Sa aking mga co-admin sa Key Power, mega shout out sa inyong lahat dyan. And, and the first sa aking pinaka-family, Whitey Buddies Loyalty, ang aking unang-unang G C na nasalihan ko sa pagwa-whitey ko, Whitey Buddies Loyalty, and the founder is Lonifi Armsby. So guys, Whitey Buddies, next month ay magiging one year na tayo. Next month, month of May, si Lero, uh, si Lonifi Armsby ay nagtayo sa isang G C na Whitey Buddies Loyalty. Dati ay Whitey Buddies lang yan, pero nung ako'y ginawa niyang isang vice president of this group, kaya dinagdagan ko ng loyalty. So it means lahat kami dito sa loob ng G C na to ay mga loyalty. Loyalty din kami sa ibang mga G C. And itong mga latest, shout out sa aking mga bagong nagiging sumama ako sa bagong mga G C, ay yan ay ang Team Majesty, of course, and Dazzling, and Eagle Wings. Sila po ang aking mga katim ngayon na nasalihan sa itong latest. Founder, Lovely Dimple. And mga admin doon, si Irene, si Arfaria, si Christopher, si Aris, o sila. Sa Y T Buddies naman, ang mga founder, ang mga ang mga admin doon, si Jero Snack, Rovelyn Life, uh, Rovelyn Lifestyle, Pretty Chamel, ang aming in charge sa P two P, si eh, ito din, <laughs> Shiva Galura, and si Julia Soriano, at si Amren T V, sila yan. At sa Eagle naman ay sila si Jeff at saka si Pretty Mommy or si Jinjen Montedo. Shoutout sa inyong lahat. So guys, papakita ko na ang aking premiere for today. It's about sa bigas. So guys, ito yung bigas na tinatawag na Basmati. Ang isang bigas na galing product sa India. So kung makikita ninyo ay iba siya sa ibang klase na bigas na katulad sa mga Jasmine, Triple A. Kaya ko to binablog guys at eh, gusto ko lang i-share sa inyo yung aking naranasan na sa case kung kumakain ako ng bigas, no? Ilang taon akong kumakain ng bigas ng Jasmine or yung Chinese na bigas na tawag dito ay Triple A din. So, dumating ang punto na syempre may edad na tayo at yung ating tiyan ay hindi na pwedeng eh, makakatanggap sa ano-anong mga pagkain. So, I have no idea talaga na ang isa pala sa dahilan ng aking pagsisikmura palagi na halos grabe isang taon yung pagsikmura ko na ang hirap paggabi, hindi ka makatulog. Kaya dito i-share ko sa inyo na hinahanapan ko talaga ng paraan kung papaano magiging gumaling yung aking tiyan, kahit ano-ano na lang yung ginagawa ko. Hindi naman ako basta-bastang umiinom ng gamot guys dahil may hika ako at may mga gamot na ang mga nasa sa isang gamot ay makakatrigger sa aking hika. So, yan ang tendency na magkakaroon ako ng allergy. So, talagang napaka-sensitive yung aking kondisyon, no? So, ang aking maiinom ko lang ay ang paracetamol at depending paracetamol din, hindi lahat paracetamol ay magagamit ko. So, dito na nga tayo sa isang basmati. Sa loob ng anim or seven months na nagtsatsaga at nagtiis ako sa sikmura kong masakit, sobra talagang palang akala mo ay kinukurot-kurot siya, akala mo meron na siyang sira talaga sa loob ng tiyan ko, akala mo ulcer, akala mo ay may sugat na. One time yung asawa ko ay nag-ano, nagsabi na may bigas si langgong na langga na subukan nga natin dahil eh, siya ay mura lang at eh, eto talaga gusto daw din niya, kaso lang hindi niya mabili kasi nagdidepende sa akin siya. So, that time nagsabi ako, sige subukan natin. Alam mo guys, sa isang beses ay sinaing namin ito. Doon ko natuklasan na napakasarap ng aking tiyan at eh, biglang nawala ang sakit at kurot ng aking tiyan. At eh, bawat kumakain ako at ang sarap ng pakiramdam ko, humihinga ako ng malalim. Hindi katulad noon na bawat ako kumakain sa harap ng kainan, mapipigilan kong kain ko gawa ng ako ay nahihirapan ng huminga at napapansin din sa asawa ko na bakit ako daw kumakain ay naghihingal at naghihinga ng malalim. Sabi ko, sakit ang tiyan ko, hindi ko ma, hindi ko ma, ano talaga yung pagkain, ganun. So, ito yan guys. Kung subukan ninyo, ngayon, pinasearch ko sa asawa ko kung ano ang diferensya isang basmati at yung mga Chinese na bigas na Jasmine or Triple A. Ayun na nga, ang Jasmine at Triple A ay three hundred plus daw ang ano niya sa percentage niya sa cholesterol. Tapos, ito naman ay nasa mga nineties lang or eighties ang cholesterol sa isang. So, ibig sabihin na itong basmati ay isang gamot. So, kaya, ayan. Kung ano yun ninyo ha. Ayun. Ayan ay i-recommend ko sa inyo kung subukan ninyo, talagang napakasarap kakainin. At okay, matabang lang siya guys. Wala kang malalasahan na tamis or whatever. Dahil ang, ang tamis daw din sa isang, sa isang Jasmine at eh, Triple A, sa one hundred percent, ten percent lang ang tamis sa bigas na to. Gawa ng matabang siya, kaya need lang kailangan talaga ng asin, no? So ayan na, kung makikita natin lahat ang mga details niya sa isang bigas. Ang nutrition niya, ang protein, tingnan ninyo. Ayan. Energy, three hundred. Calcium, protein, six. So, mas mababa lang talaga siya sa mga, ayan, kung basahin yung nutrition value per one hundred gram. English. Dito tayo sa English, no? Ayan. So, kaya nga guys, talagang ito ay, kung kailan ako nagiging may edad na tayo, tsaka pa ako pumal-, nagpalit ng bigas dahil huwag din niyong pababayaan yung sarili ninyo, kundi talagang pag may nararamdaman, kayo mismo maghanap ng paraan kung papaano mawawala ang nararamdaman na sakit ninyo sa ating katawan. Dahil kung ito ay pababayaan ninyo, talagang mag-suffer tayo ng hindi mo alam kung ano na lang ang gagawin natin. Hindi, lalo na ngayon sa sitwasyon ngayon na hindi ka pwede basta-bastang magpunta sa doktor at hospital agad. So, tayo na lang mismo magsariling sikap kung papaano natin lulutasin ang problema na nararamdaman natin na sakit sa ating katawan, no? So, ayan ang aking maisasabi at mai share ko sa inyo dahil talagang grabe lalo na sa mga babae. Pero may lalaki ding mga sikmurain. Alam mo ang sikmura, kung iyan ay pababayaan natin, papasok tayo sa nervous all. So, ayan. Yan ang aking premiere. Sana ay may natutunan kayo na kunti at eh, kung gusto niyo sundin, gawin niyo. Ito ay sinishare ko lang para sa ating lahat dahil sa sitwasyon ngayon ay talagang hindi natin hawak ang panahon kung anong nararamdaman natin sa ating katawan. Kaya piece of sub-, uh, advice lang kung gusto niyo sundin ang aking ano. Pero I don't think so na meron yan sa Pilipinas dahil sobrang mahal nga yan. Kaya eh, maghanap lang tayo ng ibang klaseng bigas na kunik, na parang magkaparehas sa basmati, no? Kaya yan ang aking ano sa inyo. Dahil right now, ngayon ay medyo malakas na ako, masarap ng pagkain ko sa awa ng may kapal at nahanap ko na rin yung gamot na para sa akin. Hindi na, hindi ako nagiinom kung ano-anong mga gamot dahil yan ay hindi nga pwede sa akin. Kaya eh, hopefully na kayo ay may natutunan sa aking video for today, and thank you so much and bye-bye. Don't forget to click the button bell and subscribe, like and share, and then lahat na. Bye!